Nakita at nasilayan na nga ni Bossing Vic Sotto ang kanyang bagong apo dito sa kanyang anak na si Danica Sotto. Kasama ngang dumalaw ni Vic Sotto ang kanyang may bahay ni si Pauleen Luna at ang kanyang anak na si Tali. Masayang masaya namang itong si Vic Sotto sa kanyang bagong apo. Napakagwapong bata nga nito at napakalusog. Pati nga ang kanyang anak na si Tali ay aliw na aliw sa kanyang bagong pamangkin. Sobrang napaka-healthy nga ng bagong baby ni Danica.
Fini.
Ina naman ni Danica Sotto na si dinabonnevie ay agad din siyang dinalaw sa ospital ng manganak ito. Gustong-gusto na nga din niyang makita ang kanyang apo at tuwang-tuwa nga siya nang makita na ang kanyang bagong apo dito kay Danica at kay Marc Pingris. Napakalusog ngang talaga at tila nga one month old na ang isinilang na anak ni Danica. Nga ay nakita na ng kanyang mga lolo at lola ang bagong baby ni Danica at Mark. Dumalaw din itong sina Oyo Sotto sa kanyang ate. Kasama naman niya ang kanyang may bahay na si Kristine Hermosa at ang kanyang hipag na si Kathleen Hermosa. Tuwang-tuwa nga itong si Kristine Hermosa nang mabuhat ang kanyang bagong pamangkin dito kay Danica.
Si Marc Pingris naman ay aliw na aliw at tuwang-tuwa sa pag-aalaga ng kanyang anak. Isinasayaw-sayaw nga niya ito at kinakantahan pa. Ayon naman nga dito kay Danica ay ngayon nga lamang daw siya nakapagsilang ng ganitong kalaking baby at ganitong kalusog. Narito nga ang caption ni Danica sa kanyang ibinahaging video clip sa kanyang social media. My biggest baby, nine point three pounds. Thank you Lord for sustaining me and giving me strength.